Isang target-listed drug personality na apatnapu't dalawang taong gulang na babae ang nasakote sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency ten, Team Misamis Oriental at Cagayan de Oro City P N P nito lamang ika-anim ng Mayo taong kasalukuyan sa Barangay thirty-seven, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Agent Ben Calibre, team leader ng P D E A ten Miss Or, ang sospek na si alias Ann, apatnapu't dalawang taong gulang at residente ng Barangay Macasandig, Cagayan de Oro City. Ayon kay Agent Calibre, ang babaeng sospek ay isang target-listed drug personality na matagal nang minamanmanan sa kanyang iligal na transaksyon sa pagbebenta ng iligal na droga. Sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency ten, Team Misamis Oriental, katuwang ang Cagayan de Oro City Police Station two ay matagumpay na nadakip ang sospek.
Ah, kining subject nato usa kini siya ka target listed drug personality, no. Ah, dugay na ni siyang gimanmanan nato gani sa iyahang balay, ah, gimanmanan man ni siya, and then ah, siguro mura naka, nakamatikod siya nga ginasundan siya for i, i, i possible uh, anti-drug operation kay involved ni siya sa kaning uh, pag uh, payot sa ginadili nga droga, so mao nga lakaw-lakaw ni siya. So uh, fortunately, uh, na-consummate ang kinibang uh, pagpamaligya niya uh, dinhi sa Barangay thirty-seven ug uh, niresulta kini sa usa ka successful buy-bust uh, operation. Uh, kaganina mga three twenty-two p m gyud, no. Ah, nadakpan kini siya kining subject, nadakpan kini siya pinaagi sa usa ka buy-bust human nga napalit ang usa ka small heat sealed elongated plastic sachet containing white crystalline substance of suspected shabu, no? Og lakip sa na-confiscate ang usa ka dako nga sachet ug usa pa gid ka gamay nga sachet nga shabu. Apil na niini ang ah, cellphone, ah naa pa gyoy usa ka metal double main container ug usa ka five hundred peso bill nga mao ang uh, buy-bust money.
Patuloy na nagtutulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa paglaban kontra iligal na droga upang mapanatili ang payapa at kaligtasan ng mamamayan sa bawat komunidad tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.